Noong nakaraang video nga, ipinakita ko na nagpapagawa kami ng kulungan ng baboy para sa mga buwik na palakihin para maging fattener. Bale ilang araw nga din itong natigil dahil sa masamang panahon. Pero ngayon, ito ay yaring-yari na. Magkano nga ga ang magagastos sa pagpapagawa ng konkretong kulungan ng mga buwik kagaya na re? Ang sukat nga pala na re ay 10 by 12. Ang pader na re ay may taas sa 3.5 hollow blocks mula sa flooring. Mga 10 buwik katulo na din eh. Bale mga materyales nga pala na nagamit, syempre, semento. Ilang semento? 11 piraso. 213 pesos ang isa. 213 times 11 equals 2,343 pesos. Ang sunod naman, buhangin. Kalahating karga ng elf truck ang nagamit, 1,280 yon. Ang yero naman ay 4 na 16 feet ang nagamit. Ang total noon ay 2,968. Siyempre, hindi tutulay iyan ng walang patigas sa bakal. Ang ginamit namin ay 6 na pirasong 9 mm. 110 isang piraso. Kaya pumatak na 660 pesos para sa bakal. Ang kahoy ay old lumber. Hindi na kami gumastos at madami naman din eh. Para naman sa pako, 1 kilong tres ang ginamit namin. Tsaka kalahating kilong pangbubong, yung umbrella. 70 pesos per kilo, kaya 105 pesos lang sa mga pako. Nga pala, dalawang panday lang ang aming kinuha. Bali, 4 na araw silang gumawa. Tapos, 650 a day. Kaya pumapatak na 5,200 ang napabayad sa panday. Tig 2,600 bali sila. 4 na araw lang silang gumawa. Gawa eh kami na nga ang yumari ng bubong. Kaya ang total natin para sa kulungang agaya na re, 12,556. Yan yung nagastos namin. Maaaring mataas o mababa ho are kumpara sa inyo. Nakadepende ho kasi ang presyo ng materyales sa lugar. Pero hindi naman siguro magkakalayo yan. Eh siya eh, kumpletuhin na natin. Idagdag na natin ang kwentahan ng buwik. Ang buwik naman ho ay din ay 3.8 to 4.5 ang isa. Kung mag-aalaga ka ng 10 sa pagsisimula ay more or less 50,000. Basta bahala na kayo magkwenta kung magkano man ang biik dyan sa inyo. Sa suma total, more or less 60,000. May 10 buwik ka na at may maayos ka ng kulungan. Yun laang. Eh siya, paano ka mga buwik? Susunod na lang uli. Ingat! Love you!
Ops, huwag niyo pala akong kakalimutang i-follow ha. Magbubuwek TV, Marks Lewis Albarguilla. Salamat mga kabuwik!